So nandito tayo mga brad sa may Antipolo Zigzag. So isa ito sa mga paborito kong hintuan pag bumibiyahe ako. Ayan. So medyo malungkot lang mga brad kasi ayan, wala na yung mga vendor na nagtitinda dito ng pares. Ayan. Pati si ate yung kapihan ko. <laughs> Wala na rin mga brad. So sana uh, payagan pa rin nila na magtinda yung mga vendor dito kasi may mga turista na dumadaan dito at kumakain at nagkakape rin. Yun lang mga brad. Ayun.